So, ayan guys, magbo-boarding na kami.
Tagal naman
At talagang matindi ang aking paghihirap dahil sobra-sobra ang aking dala. So, sana makalusot ako ngayon. Ay, nakasama ko si ate.
Hello?
Buti may nakasama ako.
Hello?
Hello guys, so ayan, natapos na kami <laughs> magpa-check ng aming bagahe. And ayan, sobra ang aming hand carry at sobrang nangyari. <laughs> Akala ko malilate kami. Kasi yung kasama ko may gunting si ate, bawal. So ayun, tapos inantay niya pa yung kanyang, ay, gusto niyang idala sa anak niya pero hindi na pwede.
Linabas pa.
Wala na, umuwi na ano, umuwi na siya.
Umuwi na.
So ayan, nandito na kami, waiting na kami sa aming boarding.
Dapat ano, yung pamangkin mo, hindi, pag hindi umuwi, siya na kumuha.
Sayang! So ayan, Diyos ko, para, ayoko pa sana mag-jacket pero para bawas sa bibit-bitin kasi mainit <laughs> ya. Ano, nag-jacket na ako. So ayan guys, see you ulit mamaya. Update, update lang.
Update lang.
So tahimik pa kami guys. Ready to take off na po ang plane. Ayan, tahimik na. Nagutom ang yaya nyo kaya ayan. <laughs> Hindi na ako nakapag-antay na ano. Sabi ko mamaya kakain pagdating pero gutom na ako. Ito na lang in order. <laughs> Magkano yan? 100 peso. <laughs> Hindi ko na talaga maantay. Tara, kain tayo. So ayan. Finally. Thanks God sa aming biyahe. Dito na din kami. Palabas na para mag-claim ng aming, ay, oo, mag-claim ng aming bagahe. Ay, boss. Walang tao.
So ayan guys, nakuha na namin ang aming ano, luggage. Nagkita din kami ni Ate. Antay-antay ko kung nasan siya. Akala ko eh kung nasan na. Ayan, buti at nagkita din kami. So palabas na kami.
Ano, may, alam mo yung ano, yung pitaka ko, naku, Diyos ko.
Sabi ko sa iyo eh.
Yung pawik na.
Ninervyos siya kasi akala niya naiwan niya yung kanyang wallet doon sa ano. Buti lang nandito pala. Oh, sige. Thank you. Tara.
Tara.